Hi! Ah, galing kami ng Laak from our twenty-first family reunion. And then, nung umalis kasi kami yesterday, ah, nanganak na itong aso ng tatay ko. Tapos, we just leave it here kay wala man. Okupado kami sa busy kami papunta doon sa Laak. So, ngayon, bumalik na kami from our reunion. And then, ito yung ginagawa ko para yung yung mga tuta ng aso namin, aso ng tatay ko is makakadidi. So, here it goes. Ganito yung ginawa namin para na lang kahit papano makakadudo naman ng milk niya. Pero sa pitong anak, tatlo yung patay dahil, no?
Mm-hmm.
Uh, yan, yan si, yung nagdududo sa akin. Yan yung aking pamangkin na silang magkakapatid nagpapakain nito. So, thank you for viewing. Boholana Chimi here. Say bye-bye.